Sobra ka dulong kabuhay ko before. Gusto ko tagahan sa kasanag. Para sa akin is makakita lang ko sa art. Kadula, blastres, problema. Perti layo na gid ang sa una nga chat. Kay sa una ang paminsar ko lang puro negative eh. Lalo na pag tripan ko tao, gusto ko away da yon. Gusto ko sutukan no? gusto ko lain ang paminsaron kay. Kin pangita kung kaugalingon kung hundin ko bagay. barber para sa ko na i-survive man lang before. Eh. Sobra ka pasalamat ko sa Ginoo. Ya, yeah nabatsagan ko gid ang kalipay tungod sa barbering na uh, ginata yung sakon tungod sa talinto kag mayo nga paminsaron kahiligan ko magupit na discover ko ang art ang dalom sa pagupit Ginainjoy ko habang nakipaghalubilo sa mga tao wala ko expect nga damo ko lang maka-appreciate sa amo ning passion so mas gin panami ko pag ginpadaluman padaluman ko pag ginpalangga ko ning trabaho sa so, unang ang kamao ko di pangguba sang tsura pero susubong gitagaan ko talin sa Ginoo ah uh, nga kon kamot ginimo ko pampagwapo sa client so dako-dako na gid ang kausaban Nanambal nangambal ko na nakita ko kit ang blessing inatag sa Ginoo sa akon. Sobra ka palang ko ang ang, ang adlaw. Biskan sinogro nga tao mapugong sa akin. Biskan pamilya ko pwede ko kontrahon tungod sa passion ko. Adlaw is para sa akin amo na gid ang kabuhi ko. Amo ni ang nag-survive sa dulong ko nga kabuhi. So 100% adlaw diri ko yubos tanan ng ang love ko, ang, ang passion ko. Siyempre, upod pamilya. Gapate ko nga, uh, one day, ang adlaw na uh, magmarka sa mga kaminsaron sa tao. So, subong ako ni si Chad. Kung may li libo ka-ideas na sa art, sa barbering, ako ni si Chad na uh, nagbago ng surrender sa ginoo siyempre hindi ko na madula mm -hmm. pero may ako ni si Chad nga naghandom pagin nga tagaan taas ka buhi kagdamo pagin ko mabuligan nga tao mayo adlaw mo ni ang purpose ko sa adlaw nga damo matagaan opportunity lalo sa mga barrio. basi may mga tao nga sobra ka dulong ang kabuhi. Hindi ka mo pagkadulaan gana. Hindi pa ula, eh. Para sa mga biskan ano nga profession kung feeling mo nga dra ka malipay, ubra. Focus ka lang, focus ka sa imo passion. Kag ang pinakaimportante gid may relasyon again, sa Ginoo. So, pag nila adlaw, new beginning, hope, ara, nada. ara, ara na da, halos sa ara, da, positibo. So, opportunity, ka, handom. Kabuhi ko before, buhi ko tood, pero kadulom. Kadulom sang akon, paminsaron, kadulom sang akon mga nakita. Wala kalipay. Malipay ka, malipay ka everyday gabugtaw ka, malipay ka, ka malipay ka everyday nga may napalipay ka nga tao. Malipay ka everyday nga nga may, tag, may tao kang natagaan. Opportunity. Malipay ka kadaadlaw, nga ang pamilya mo nalipay sa imo. Malipay ka kadaadlaw nga may may bag-o ka naman ubrahon. Malipay ka kadaadlaw na may na paminsaran ka naman para buwas malipay ka kada adlaw nga may tao ka nga natudloan nga ko paano anong bagay sa imo nga gupit malipay ka sang amo nga new opportunity kada adlaw adlaw gid oh <laughs> uh, nga <mayung> adlaw <laughs>